Nakakaawa kalagayan ng ating kapatid dito. Tumayo yung balahibo ko nung nakita ko eh, kasi ba, parang baboy talaga ang nangyari. Wala nang bihisan. Ano nangyari sa'yo, Kuya Oliver?
Ano po, ano po?
Ha? Ano nangyari sa'yo?
Ito mga kababayan, isang kawawang uh, lalaki na pinuntahan namin na may nagturo. Ito.
Nakakaawa naman. sixteen years na siya nakakulong dyan.
sixteen years. Oo.
Hindi na siya, ay, basang-basa siya.
Pag pinapaliguan daw kasi, ano na lang, binubuhusan na lang nila.
Binubuhusan lang ng tubig yan.
Kaya nga, ano eh, pumayat.
Mm-mm. Eh, tignan mo yung damit niya. Parang dyan na rin siya tatay sa short niya.
Oh, dyan, sigurado. Dyan na. Tapos agresibo siya pag ano, pag nagugutom.
Agresibo siya. Eh, tignan niyo, kuhaan niyo mga, kuhaan niyo. Ano, bro? Kuha? Ha? Eh, kuya, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Ay, pati.
Diyan na rin.
Ay, parang naging baboy talaga, grabe. Ano yung kinakain niya? Plastic.
Plastic.
Plastic? Minunguya niya yung plastic. Yung nasa ulo niya. Kung ano mga madampot niya dito.
Yung pinaglalagyan ng pagkain yan.
Yung pinaglalagyan ng pagkain, yung ninunguya niya. Yung ano niya, yung hair niya. Nananakit ba to?
Noon daw nananakit, pero iwan ko lang ngayon.
So, sixteen years na siyang ganyan.
sixteen years.
O maaari nga kasi yung rehas, o nakalakalawang na. Ano pangalan niya?
Um, di ko yung kamag-anak yung nakakaalam eh.
Asaan ang mga kamag-anak?
Ah, nandun. Sa, magkalapit lang kami dito sa ano, sa
Malalayo sila rito? Pero kawawa naman, ginawa na parang na siyang baboy. Kuya, ano pangalan mo? Tanggalin mo yung plastic na kinakain mo. Tanggalin mo muna yung plastic. Tapon mo, tapon mo. Ha? Tapon mo yung plastic. Tapon mo muna yung plastic. Tapon mo. Hindi, yung nasa bibig mo. Hindi pagkain yan. Plastic yan. Ana, ah. Ah, akin na. Yung plastic, tapon mo. Palit tayo, palit.
Ninunguya niya kasi yung plastic pag nalunok niya yan, delikado.
Delikado.
Ha? May asawa ba to, bro?
Wala eh.
Binata to?
Oo, pero na, ang alam ko na kapag elementary pa siya, tapos nagkaganyan na.
Oo, tinapon niya yung plastic. No? Tanggalin natin yung plastic. Ayan, oh. Tatago siya pag binabigyan ng pagkain.
Oh, doon daw talaga yung kumakain pagkakain na siya.
Oh.
Doon sa gilid.
Pero kawawa naman. Nakakaawa kalagayan ng ating kapatid dito. Tumayo yung balahibo ko nung nakita ko eh. Kasi ba, parang baboy talaga ang nangyari. Wala nang bihisan. Diyos ko po. Ha? Uh, nag-message po sa atin si Ballpoint Man.
Oo.
Kaibigan natin, actually, kumpare ko din po siya mga kababayan. Napapanood niya po yung mga tao na nire-rescue natin. Kaya siya po yung uh, naging tulay para matuntun natin tong kapatid natin na nasa kulungan na, na nagmistulang baboy na siya mga kababayan. Dahil nakapantalon pa siya, dapat short na lang
Nakapantalon, dapat short kasi pag dumumi, diretso sa ano.
para madaling matapos.
Oo.
Pero yung pantalon mahaba, eh, ay, naipon na eh.
May ipon yan.
Baka nagka-ali-alipungan. Tignan mo para yung puwet niya.
Puno.
Di ba? Parang puno na.
Puno na. Kasi, kasi yung mga yelo-yelo na yan, dumi niya yan.
Tapos, dumi yan. Nakakaawa talaga. Pati yung kamay niya madumi. So, nakakain na rin niya.
Oo, nakakain. Pati yung dumi talaga. Kaya kailangan dito, kung lilinisin to, may ano talaga, yung spray talaga.
High pressure.
Hindi yung buhos-buhos lang.
Pero andito ang mga kamag-anak.
Oo, nandyan lang yung kamag-anak.
Pwede natin kausapin after. O, tapon mo na yung plastic. Bigyan pa kita. O, tapon mo yung plastic. O, tapon mo. O, tapon mo. Sige, ilapag mo. Tapon mo. O, ayan. O, dito ka lang, dito ka lang. Ako si Daddy Frankie. Kuya, kaibigan mo, dito ka lang. Tignan nyo guys yung damit niya. Oh. Talagang nagtutong-tutong na. Ay, mahaba yung hair niya guys. Hanggang likod yung hair niya. Kuhaan natin na maraming tubig to.
Hindi.
May poso dito maigi.
Um, meron dyan, meron dyan sa, oh, sa bahay ng kanyang kapatid.
May poso.
Hindi ko alam kung anong behavior nito, pero sabi nila, ah, ano to, ah, marahas paggutom.
Pag gutom.
Hindi naman kasi nila ito ikukulong, mga kababayan, kung ito'y hindi malikot. Kaya nila kinulong ito. Kaya hindi tayo pwedeng ah, magpakampante. Pero naawa ako, mga kababayan, unang kita ko lang talagang tumayo yung balahibo ko. Kaya gawa natin ang paraan na malinis siya. So, hindi siya nagkakasakit. Pag matutulog, dyan na lang.
Yun nga eh, dyan na lang talaga basa. Tapos yung yelo na yan, dumi yan.
Tain niya yan.
Oo.
Kahit mapalitan man lang ng damit.
Oo.
Ano pangalan mo, kuya?
Hindi ko alam. Oliver!
Oliver.
One Oliver.
Ay. Kuya Oliver.
Oliver!
Oliver, ilang taon ka na?
Hindi ko alam. Isa.
Hindi mo na, ha?
Isa.
Ilang taon ka na?
Isa.
Ano nangyari sa'yo?
Aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko.
Ano nangyari sa'yo, Kuya Oliver?
Aray ko, aray ko.
Ha? Ano nangyari sa'yo? Bakit ka nila kinulong?
Aray, aray. Aray ko. Aray, aray. Aray. Aray, aray.
Oh, may sakit. May nasasak, may nararamdaman siya.
May nararamdaman.
Mm-mm. Kuya Oliver, anong nangyari sa'yo? Anong masakit?
Nangangawit.
Wala na talaga, no? Naging kawawa na yung kalagayan. Siyempre, nakaganyan lang lagi. O, tignan mo yung kamay.
Tayo, tayo nga, pag matutulog sa semento kahit walang tubig, pagising kinabukasan, sakit na yung likod eh.
Oo.
Ito pa kaya eh, basa.
Basa. Ganun. Mga ilan sila magkakapatid pa rin? May idea ka?
Wala eh, pero isa lang yung nakilala kong kapatid dyan. Yung nakakilala talaga dyan, yung asawa ko talaga.
Ay, yung asawa mo.
Kasi barkada daw nila ito noon.
Ah, pwede ba makausap muna yung asawa mo?
Oo. Pwede. Tawagin.
Papuntahin natin dito. Dalawa kayo muna yung uh, pinagmulan kung bakit. Dahil uh, hindi tayo pwedeng basta-basta kasi nakarehas talaga. Baka mamaya pagka ito eh. Ano masakit? Ha? Anong masakit, Oliver?
Nakakaramdam na siya ng sakit eh.
Mm.
<coughs> Dito kayo, ma'am? Okay lang? Sama ko kayo sa video. Yan, sir. Kasi ma'am dito. Kapag mo. Yan. So, mga kababayan, mga kabarangay, bato, bago po tayo magpatuloy, uh, pasintabi po. Sakaling umabot sa inyo ang bidyong ito na natapatan na kayo ay kumakain, ipagpaumanhin nyo po, ano? Kasi talagang medyo madumi. Ano yung pangalan ni ma'am?
Jelay po.
Jela. <laughs> Sorry. <laughs> Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, sila po ang mag-asawa ang nag-reach out sa Team Daddy Frankie para mapuntahan si Kuya Oliver. At ito, nakakalungkot na sitwasyon dahil talagang mukhang baboy na siya.
Mm-mm.
Ah, sabi ng asawa niya.
Tino naman siya noon. Siguro mga teenager pa lang ako noon siguro. Hindi lang siguro. Kasakasama namin yan kasi pag nag-con po kami, nag, ano yung nakiki-birthday, kasakasama din namin. Matino pa naman siya yan. Siguro more than fifteen years na siya nakakulong dyan. Bigla na lang namin nakita dyan na sarang sinabi nila na, ay, kinulong na nila si David. David po kasi ang alam kong pangalan niya.
Mm-mm, David.
Kaya nun, tapos bigla na lang sabi, kinulong kasi nga po nananakit.
Nananakit talaga siya.
Mm-mm. Nananakit talaga siya. Eh, yun, nagulat din kami. Eh, kasakasama nga namin po yan kung saan-saan dati.
Mm-mm.
Kung may kainan yan, kasakasama namin kahit inuman yan.
Mm-mm.
Lalo sila kuya ko po.
Pero may idea ka, ma'am, kung bakit siya nagkasakit ng ganyan?
Hindi ko rin po alam kasi biglaan lang din ko nalaman po yun eh. Yung mga kapatid, nakakulong na siya.
Na nakakulong na siya.
Di, balik ko naman po kasi noon talagang parang meron na siyang konti-konti noon. Pero matino naman po siyang kausap pag kinausap mo.
Mm.
Pero ewan ko lang bakit.
Pero ilan po silang magkakapatid?
Ewan ko po. Up, lima?
Lima. Sa pagkakaalam mo, lima.
Lima ba? O, opo.
Ayun, oh. Ah, ah, bakit kasi nakapantalon siya tapos tatain na lang kung ano? Kaya ang kapal na yung tayo sa short niya ay pantalon.
Nga po.
Dapat talaga dyan, ano, palitan ng damit tapos magupitan kasi yung dumi.
Mm.
Pagkain daw.
May, may pagkain ka?
Hindi ko, kain pa po.
Sige, okay lang.
Ay, meron pa pala.
Hayaan niyo na. So, pa, yung plastic, tapon mo dito. Yung plastic, tapon mo para hindi mo kainin. O, oh, ayan.
Tagal na siya dyan talaga.
Yung mga ilang taon naman.
Sabi po nung hip, mga relative siya, sixteen years na kinulong dyan.
Hindi ba siya nagkaroon ng asawa, pamilya, wa?
Wala po. Binata talaga yan.
Binata. So, ang totoong pangalan niya, David?
Hindi ko rin alam kasi ang alam namin,
Oliver!
Oliver doon.
Oliver daw.
Mm-hmm.
O, hindi ko rin alam kasi ang alam ko kasi dati David.
Oh. So, Oliver pangalan mo.
Oliver.
Okay. Ilan ang kapat ilan kayo magkakapatid?
Pag nakakain siya eh.
Oliver!
Oh, ilan kayo magkakapatid, Kuya Oliver?
Ya.
May sipon siya eh.
Isa, isa, dua, talo, pat, lima.
Li- lima?
Alam ko lima eh.
Lima kayo magkakapatid?
Alam ko talaga lima siya.
Ano pangalan ng kuya mo?
Nakakaiyak.
Ha?
Iyak ka na.
Ano pangalan ng kuya mo?
Ikaw, ano? Wala.
Ano pangalan ng kuya mo?
What?
Ano yung nagan mo?
Oliver!
Oliver talaga.
Oliver talaga natin na ano.
Nagan ni Manong. Oliver, Kuya Oliver, ilang taon ka na po?
Hmm, ewan.
Gusto mo lumabas dyan? Maligo tayo? Ha, Kuya Oliver? Lalabas tayo dyan, ha? Maligo tayo, ha? Ligo tayong dalawa, gusto mo? Kuya Jesse!
Bantay mga sa purong sa kuman.
Ay, niya pati plastic talaga. Kuya Oliver, lalabas tayo, ha?
No.
Ilalabas kita dyan, maligo tayo. Para malinis yan, no? Habang nasa labas ka, lilinisin yung bahay mo. Ha? Kuya Jesse, ilalabas natin, papaliguan natin.
Uy. Wala pa tayong tubig.
Ay, dalhin natin doon sa puso. Oo. Kasi pag hahakutan natin yung tubig, maraming tubig kailangan. Kasi tingnan mo yung hair niya, napakahaba, nasa ilalim na, oh. Hanggang sa likod niya, mahaba na. Tapos yung pantalon niya, guys, punong-puno na yan ng dumi. Pero kausapin muna natin yung kapatid niyo.
Oo, kausapin.
Sir, okay lang?
Okay lang, okay naman sa kanya.
Patawag? Sige.
Tawagin ko.
Oh yes, sir. Please lang. Baka makakuha tayo ng idea kung ano pwedeng gawin.